Birthday! Happy birthday to you!
Yay! Wish na.
Birthday!
Happy birthday.
May cellphone.
Bea Alonzo sinurpresa sa kanyang 38th birthday. At saktong-sakto na umuwi siya ng bahay nakasama ang boyfriend nitong si Vincent Co. Hinatid siya sa bahay. Napaka-gentleman. 45 na nga si Vincent Co at anak siya ng billionaire ng mag-asawang sina Lucio at Susan Co.
May cellphone.
Bakit naka-record?
Ah!
Happy birthday! I knew it! Naka-record?
Happy birthday to you!
Birthday! Pinaghanda may mga pa-cake pa kayo. Ay, DIY to? Yes. Fairness ah. Ang galing ah. Na-touch naman ako.
Bumblebee pa kayo dyan.
Ako si speech daw si ate. Ate Lori, may speech ka daw. Kanino mic yan?
Happy birthday po! Sana po lagi po kayo
Gulat na gulat nga si Bea pagpasok ng bahay. Bakit daw may mga pailaw at video? Kasamang sumilip ang boyfriend sa pintuan. Napaka-thoughtful nga ng kanyang mga kasamahan sa bahay at binigyan siya ng surprise celebration at may kanya-kanyang regalo pa para sa kanya. Na-appreciate naman ni Bea ito kahit simpleng regalo. Mahalaga rin sa kanyang mga message ng bawat isa.
Mag-iingat. Mahal na mahal ko po kayo.
Wow, may Gucci?
Kasi para sa'yo.
Ang social naman, may Gucci ka pa. Gucci! Wow, ang ganda ng Gucci! Ano to? Alam ko to pa. Ah, robe! Ay! Hindi ko sa robe. Thank you! Ay, tsaka favorite color ko. Thank you naman.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Yay! Wish na.
Birthday!
Happy birthday.
Happy birthday po.
Yay!
Almost 40 years old na si Bea pero looks younger pa rin sa kanyang edad. Galing nga siya sa sweet date nilang couple at parehas pang nakasuot na puti. Going strong silang dalawa. Tumulong nga raw sa surprise birthday itong si Vincent ayon kay Ate Rose.
Doble-doble ang surprise kay Bea Alonzo pati sa kanyang pinag-e-exercisean. Naghanda ng surprise ang kanyang best friend na kasama rito. Ganito ka-friendly si Bea. Ang daming kaibigan na palagi siyang sinusurprise.
Wish namin Bea ang kaligayahan mo. Forever!
Ano? Thanks, bestie. Kaya na-surprise no? Ulit ako.
Ikaw talaga.
Hindi ko kasi alam.
Pati si Coach na surprise sa'yo.
Sorry, akala ko na-cancel na.
Ayan mga anak ko.
Nauna pa.
Sabi ni Eliza Duay, "Every moment was for you, made with love, planned with care, all to celebrate the beautiful soul that you are. We love you, our Bea." Deserve na deserve ang masaya at maraming selebrasyon ng nag-iisang Queen Bea. Mabait na tao at mapagmahal sa kanyang mga kasamahan.
Oh my God. Sorry, late ako.
Wow!
Na-surprise ka!
Wow, ang dami.
Wish namin Bea ang kaligayahan mo. Forever!
May na-surprise no? Correct.
Ayan yung mga anak mo, oh. Andito na.
Ito naman ang caption ang nag-surprise sa bahay ni Bea na si Ate Rose. No more halongkat. Advance surprise for my Tisay's birthday. Kami pa ang na-surprise, bigla siya dumating. Hindi malaman anong gagawin. It's failed surprise but appreciated by Bea. Thank you very much, Sir V. Naki-join ka sa amin. Advance happy birthday, my not so baby girl anymore. Love you always, Bea. Nag-reply naman si Bea dito, thanks Ate Rose, love you.